Hi guys! Magandang hapon po sa ating lahat. Ayan. Papakita ko lang sa inyo guys yung paligid ng aming bahay. Ayan. Ito yung sa kabilang side ng bintana guys. Ayan. Greeny yung aming paligid guys. Ayan. Mga puno iyan ng mangga at saka I don't know. Hindi ko alam yung isang ano. Charot. Hindi ko alam yung anong pangalan ng puno ng isang puno guys. Ayan. Ayan, may sunset din siya guys. So, ayan, hindi lang siya masyadong clear. Ayan. Ayan, ayan, ayan. And then, sa right side naman ay may puno ng niyog guys. Ayan. May puno siya ng niyog. Ayan. And then, yung likod niya is puno ng mangga. Ayan. So, sa kabilang side naman tayo guys. And then, ito naman yung sa kabilang side guys. Sa aming kabilang bintana. Ayan. Papakita ko lang sa inyo. Ayan, mga puno ng mangga pa rin ulit siya guys. Ganda ng hangin. Oh. Mm. Ayan. Puro puno yung aming paligid dito guys. Ayan. Ganda. Ayan siya guys. Ayan, ayan, ayan. Ayan siya. And then, may puno din ng bayabas dito guys. Oh. Ayan. Sa harap ng bintana namin to guys. Ayan. Oh. Ayan. Ayan yung mga ano ng bayabas. Oh. Sarap sungkitin. Kaya lang hindi ko siya abot. Oh. Sarap pitasin. Ayan. Oh, ayan. Oh. Hmm, hinog na. So, hanggang dito na lang guys. Bye-bye. Thanks for watching.